So ngayong araw guys, nakahanap nga pala kami ng bagong spot na kung saan ay pwede tayong maligo at kung saan guys ay napakarami rin pala dito mga kabibe na nakukuha. Kaya guys, habang naliligo tayo dito ay meron na rin pala tayo ditong pupud tripin. Kaya samahan nyo na kami guys sa napakasaya pero walang kwentang adventure natin ngayong araw. So what's up guys?
What's up, guys?
So ngayong araw, samahan nyo kami sa aming adventure!
Samahan nyo kami sa adventure! Adventure!
Hey!
Manguha tayo guys na kabibi!
Hoy, saya muna tayo. One, two, three, go! Ice cream yummy! Ice cream good! Hey, hey! Ice cream yummy! <laughs> Let's go, let's go!
Tayo kakakatagal.
Let's go! Yan! Oh! So ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo na kami sa solid na adventure na naman natin ngayong araw. At dito nga guys, ay para kami mga pato na nag-isa-isang nagsitalunan dito sa tubig. Pero bago nga pala guys kami makarating dito sa spot na pagkukunan namin at pagliliguan, ay pumunta nga pala muna guys kami dito sa may puno ng kamansi. Ayan guys, kumuha nga pala muna kami dito ng gugulayin namin, ay dadagdag guys namin doon sa pupudtripin namin doon sa tabing ilog. At dahil nga guys napakaganda ng spot na nakita natin ngayong araw at talagang napakalapad guys na buhanginan, ay syempre magtatayo guys tayo dito ng pandong kasi medyo mainit guys yung sikat dito ng araw. Kaya eto guys, gumaan na naman yung pagiging Boy Scout namin at nagtulong-tulong kami dyan para ayusin. Meron nga pala guys kaming binili dito ng tent na kinakailangan guys namin pag umuulan at pag medyo matindi guys yung sikat ng araw. Tapos magdadagdag na rin nga pala guys kami ng mga camping chair at mga camping table dyan kasi medyo marami na rin kasi guys kami. Syempre naman guys, para lagi tayong ready dito sa mga ganitong gagawin natin na adventure. At kitang-kita nyo naman mga guys, talaga namang napakaganda ng spot na napili natin ngayong araw. Talagang nakaka-relax yung tipong habang nakatambay ka tapos biglang may dumadaan dito. Ay sino to? Grabe, nagulat kami dun ah. <laughs> Yun nga pala guys ay si paring Romel at ayan, siya nga pala guys ang gumawa nitong balsa namin. Yan nga pala guys ay kailangan namin para maitawid guys namin yung mga gamit dito sa kabila na hindi nababasa. Sabi ko naman sa inyo guys na nag Boy Scout kami, talagang kung ano-ano mga nagagawa nating imbento dito. Noong okay na nga guys yung aming mga gamit at naset na, naset na rin guys namin yung pagsisilungan namin, ay syempre nagsimula na rin kami kaagad guys ditong manisid, dito mga kinukuha guys namin kabibe. Sakto naman guys na medyo mababaw na rin yung tubig at napakarami rin talaga dito. Bali dalawang klase nga pala guys ang style ng pangunguha namin dyan. Yung iba guys kinakapa namin, pero yung iba ay ginagamitan guys namin itong taklob ng electric pan para guys masala natin yung mga kabibe dito. Di na rin nga pala guys nagtagal at nakarami na rin kaagad kami dito kasi medyo maliit lang guys yung tubig at napakalinaw, kaya napakadali rin lang guys mahanap at makuha nito mga kabibe. Ito nga pala guys ilog na pinuntahan namin ay taba nga pala guys to, hindi man to tubig alat kasi napakasarap talaga guys maligo dito. Ito na nga pala guys lahat yung mga nakuha namin mga kabibe. Ayan guys, medyo marami na rin yan at pwede pwede na rin guys natin ito ipang food trip at lutuin. Medyo tanghali na rin naman guys at nakakagutom na rin. Pero bago ang lahat guys, ikakain muna kami dito ng napakasarap na mangga. Sausaw natin sa asin na may siliw. Mangga. Huhuy!
Ah, nakapangasin. Sarap pare. Sarap.
Mm.
Mm. Ah, may sili pa guys oh.
Ah.
Manggang may sili.
Sarap. Tara, magluto na tayo.
Guys.
Napakasarap talaga guys sa feeling yung mga ganitong klase ng pamumuhay. Talaga naman guys, parang bumabalik tayo sa mga pagkabata natin. Yung tipong tumatakas pa guys tayo sa mga magulang natin para lang makapagligo ng ilog o dagat. At syempre pagkabalik natin, paniguradong palo tayo. Pero aminin man guys natin sa hindi, talagang gusto natin yung mga ganitong adventure kahit ang kapalit nun guys, inapapala, napapalo tayo ng mga nanay natin na talagang sobrang sakit. Syempre guys, hindi matutumbasan yung saya pag ganitong klase yung mga ginagawa nyo sa buhay. Talaga naman guys, nakaka-relax at mawawala kahit papano yung mga lungkot at problema nyo. At habang nagluluto nga guys ako dito nitong ulam namin na ginataang guys gulay na kamansi na may kasamang kabibay, nagliligo dyan guys yung mga kaibigan natin na talagang ine-enjoy guys nila yung lamig ng tubig dito. At para naman guys may kapartner itong aming ginataang gulay, syempre nagdala rin nga pala guys kami dito ng bangus at ayan, piprituhin nga lang pala guys natin yan para katambal nitong gulay natin. Kapag nagbablog talaga guys kami, parang araw-araw ay outing. Isipin nyo guys, lagi kami may adventure at food trip kasama itong mga kaibigan ko. At dito nga guys sa puntong to ay nagawa na rin kami ng lamesa dito lang sa gilid ng ilog at nilagay na guys namin dito yung aming pagkain. Pero syempre guys, bago natin pagsaluhan yung pagkain na yan, ay magpasalamat at magdasal muna tayo. Guys, food trip na tayo. Let's go!
Go.
Tara, tara.
Bangus! Bangus!
Pero Romel, oh.
Pare, laman sa
Kevin Marino. Pritong bangos. Guys, oh.
Ahahaha! Aha naman!
Saw-saw sa suka.
Wow!
Mm.
Subo tayo. Yan nyo naman guys, so mataba.
<laughs> Anong gulay nito?
Mm. Matabang bangus.
Kamansi, ano?
Mm.
Tas gulay na, no?
Ah!
Napakasulit dito.
Solid!
Ah.
Ah, ah.
Ang sarap.
Talaga naman.
May tulya pa eh. Bibi pala.
Di ba tuloy yung tawag sa inyo doon?
Ate
Ano? Bukod yun.
Kain tayo guys, ate eh. Sarap. Hmm?
Bukod sabihin, sarap.
Habang kumakain nga guys kami dito ay napansin namin yung oras na alas tres na pala guys ng hapon. Hindi na pala guys to tanghalian, talagang hapunan na wari to. Pero okay lang guys, kahit medyo na-late tayo sa pagkain, at least worth it naman guys yung ginawa natin at napakasaya. Kaya hanggang dito na lang muna guys itong adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.